Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Tila ba gumaganda ngayon ang imahe ng B G Y O dahil uh, dalawang kanta na, sunod-sunod ang kanilang kanta na talagang uh, dekalidad ang music video. Ito nga ang kanilang first song na All These Ladies at Dance With Me ay talaga namang world class ang kanilang pinakita na sayaw, dance skills at, at singing skills na sabi nila ay uh, lumilevel up na at uh, pwede sila maging S B nineteen for the next level. Hindi maiwasan na makumpara ang B G Y O sa S B nineteen, pero alam natin lahat na ang S B nineteen ay highest level na at nasa tugatog na tagumpay kumpara sa B G Y O. Pero syempre, looking forward tayo sa B G Y O na someday maging kagaya ng ating The King of P-Pop. Dapat ang B G Y O ay maging be authentic kung ano sila at ano ang talent na kaya nilang ipakita at huwag ilagay sa utak at ulo ang kanilang kasikatan, ang kanilang kagwapuhan. Dapat ibigay ang best, ilabas ang nararapat na mga skills, dancing and singing for the fans. Dapat meron silang unique identity at mailabas pa ang talent sa bawat isa. May potensyal ang B G Y O. Dapat mahalin pa nila ang kanilang mga fans, maging mabait, mapagmahal at bigyang suporta din ang lahat ng sumusuporta sa kanila, lalo na mga fandom nila. Pero sa tingin nyo, magkaroon kaya ng chance o opportunity na magka-work at magka-collab ang S B nineteen at ang B G Y O? Payag ba kayo eighteen? Wala namang masama dahil pareho silang P-pop artist. Kaya pagbigyan na natin at suportahan kung mangyari man ang collaboration.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.